Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril labing-walo, dalawampu't dalawa lima. Sa araw na ito ng Abril labing-walo, isang malambing at makabuluhang simoy ng hangin ang tila bumabalot sa iyong kaluluwa, Leo. Ang damdaming dala ng panibagong simula ay malinaw na gumuguhit sa iyong diwa, tila isang malinis na pahina na handang sulatan ng mga bagong karanasan, damdamin at layunin. Ang pakiramdam ng inosente, ng muling pagkabighani sa mga simpleng bagay sa buhay, ay makatutulong upang muling buksan ang iyong mata sa mga aspeto ng iyong sarili na matagal mo nang hindi pinapansin. Sa pamamagitan ng pagyakap sa pakiramdam ng pagiging bago at dalisay, mas madali mong makikita ang kagandahan sa paligid mo, pati na rin ang kabutihang umiiral sa iyong puso. Ang pagbabalik sa ugat ng iyong pagkatao, ang pagiging tunay at walang pretensyon, ay magbibigay sa iyo ng kakaibang lakas upang harapin ang araw ng may malinaw na paningin at layunin. Kapag sinimulan mong tanawin ang mundo sa pamamagitan ng lente ng pagiging inosente at mapagpakumbaba, unti-unting nagkakaroon ng saysay ang bawat kilos, damdamin at desisyon. Tila ang mga dating komplikadong bagay ay bigla na lamang nagiging malinaw. Sa ganitong pananaw, maaari mong mas mapahalagahan ang mga bagay na dati mong hindi pinapansin, tulad ng isang tahimik na sandali ng pagmumuni-muni, o ang simpleng presensya ng mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. Ang pananabik na bumalik sa sarili at muling tuklasin ang iyong mga hilig ay magbibigay daan sa iyo na umaksyon ng may inspirasyon, at hindi lamang basta-basta dahil sa obligasyon. Sa araw na ito, tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang nagbibigay sigla sa akin? Ano ang makapagpaparamdam sa akin ng lubos na kasiyahan at kapayapaan? Habang ikaw ay ginagabayan ng matatag at tahimik na enerhiya ng araw na ito, makabubuting bigyan mo ng pansin ang praktikal na aspeto ng iyong mga layunin. Ang matatag na pundasyon ay mahalaga upang maabot ang matataas mong mga pangarap, at ngayon ang tamang panahon upang tanungin ang sarili kung ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nakatuon sa tunay mong nais marating. Ang disiplina, pag-isip bago umaksyon, at pagiging bukas sa mabagal ngunit tiyak na progreso ay magpapalalim ng iyong tagumpay. Hindi kailangang maging mabilis ang lahat ng bagay, sa katunayan, ang paglalaan ng oras upang tunay na pag-isipan ang iyong direksyon ay isang anyo ng karunungan. Ang iyong instinct ngayon ay may lakas na sapat upang magsilbing kompas sa gitna ng kaguluhan, kaya't pagtiwalaan mo ito. Sa bawat desisyon mo ngayon, isaisip mong hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay.
Isa-isang hakbang lang, ngunit bawat hakbang ay makabuluhan. Ang koneksyon sa ibang tao ay napakahalaga sa araw na ito. Huwag mong sayangin ang pagkakataon upang iparamdam sa mga mahal mo sa buhay kung gaano mo sila pinahahalagahan. Ang isang simpleng mensahe, isang yakap, o isang taimtim na pag-uusap ay maaaring magbigay liwanag sa puso nila at sayo. Kapag tunay kang nagpapakita ng pasasalamat, hindi lamang sila ang napapasaya mo, kundi pati ang iyong sarili. Ang pagpapahayag ng iyong damdamin sa paraang payapa at totoo ay lumikha ng puwang para sa mas matibay at mas makahulugang ugnayan. Minsan, ang mga simpleng salitang "mahal kita" o "salamat" ay mas mabisa kaysa sa mga grandyosong kilos. Sa araw na ito, maglaan ka ng oras upang muling pagtibayin ang mga relasyon na nagbibigay saysay sa iyong pagkatao. Ang pagmamahal ay hindi kailangang laging ipakita sa paraang engrande, madalas, nasa mga mumunting detalye ang tunay na halaga nito. Habang ikaw ay humihinga ng malalim sa presensya ng kalikasan, habang pinagmamasdan mo ang mga ulap sa langit, ang damo sa ilalim ng iyong mga paa, at ang mga bulaklak na marahang sumasayaw sa hangin, unti-unti mong maaalala ang koneksyon mo sa mas malawak na mundo. Ang kalikasan ay hindi lamang palamuti sa ating paligid, ito ay paalala ng ating sariling kakayahan na muling magsimula, muling mamulaklak, at muling bumangon sa kabila ng lahat. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa kagandahan ng paligid mo, mararamdaman mong hindi ka kailanman nag-iisa. Ang lakas na nakapaloob sa mga ugat ng puno, ang kasiglahan ng mga ibong lumilipad, at ang katahimikan ng tubig ay sumasalamin sa iyong sariling kakayahang bumuo ng balanse sa pagitan ng iyong emosyon at mga layunin. Ito rin ay nagsisilbing paalala na sa bawat gulo may katahimikan. Sa bawat pagod may pahinga. At sa bawat tanong may sagot kung matuto ka lamang makinig. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay dilaw. Ang liwanag ng dilaw ay sumisimbolo sa optimismo, kaliwanagan, at sigla ng buhay, mga bagay na likas na taglay ng isang tulad mong Leo. Kapag isinama mo ang kulay na ito sa iyong araw, sa iyong pananamit, paligid, o kahit sa mga bagay na hinahawakan mo, mapapansin mong mas lalong lumiwanag ang iyong pananaw. Ang mga masuswerteng numero mo ngayon ay tatlo, siyam, at dalawamput dalawa. Isaalang-alang mo ang mga numerong ito sa mga pagpili mong gagawin ngayong araw, o bilang inspirasyon kung ikaw ay nasa harap ng mga desisyong mahalaga. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang pagsusulat. Magsulat ka ng saloobin, ng pangarap, o ng liham para sa isang taong matagal mo nang gustong pasalamatan. Sa pamamagitan ng pagsulat, mas lumilinaw ang iyong isipan at mas tumitibay ang ugnayan mo sa iyong sarili. Bilang pangwakas, ito ang panahon upang ibalik sa sarili ang paniniwala na ang bawat araw ay may dalang posibilidad. Ang kailangan mo lamang ay ang paniniwala sa sariling kakayahan, ang bukas na damdamin upang tanggapin ang kabutihan ng iba, at ang pagtitiwala sa ritmo ng buhay. Huwag mong pilitin ang mga bagay, hayaan mo silang dumaloy ng kusa, habang ikaw ay may malinaw na layunin.
Kapag pinagsama mo ang iyong tapang, kabutihan, at malasakit, ang araw mo ay tiyak na magiging makabuluhan. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin o para magtagumpay. Ang tunay na halaga mo ay nasa kabuuan mo, sa bawat kabiguan, tagumpay, pagkukulang, at pag-angat. Ang araw na ito ay para sa iyo, at nararapat lamang na yakapin mo ito ng buong buo. Kaya sa pagtatapos ng araw, ipikit mo ang iyong mga mata at damhin ang kapayapaang hatid ng araw na ito. Pasalamatan mo ang sarili mo para sa lahat ng pagpupunyagi, at alalahanin mong bukas, panibagong pahina na naman, at ikaw ang may hawak ng panulat. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.